Ano?
Ay ano, inaantay natin. Ay, pray na, bilis eh.
Ay, pray muna tayo. Lord, salamat po sa pagkain ito. Amen!
Oy. Attack!
Atak naman, mga kabilas!
Oh, sugpo mga kabilas.
Oh, dami nito, bilas.
Ay, ito pumalakas. Ah, ano naman.
Maubos kaya natin ito?
Ay, di bigyan natin sa mga kapitbahay pag hindi kaya.
Ah,
Oh, sugpo mga kabilas.
ah, the best! Oh, ayos, mga kabilas.
Mm, sarap. Mm.
Ah,
Kain tayo.
oh, ang laki nito.
Mm. Sabay higop ng sabaw, oh.
Ah, may kamuti pa tayo, bilas, oh. Ang dami nating gulay.
Grabe, ngayon lang ako nakatikim ng ganito karami.
Mm. Mm.
Tapos, talbos ng kamote. Oh, grabe.
Sana sa sunod, mas malalaki pa dito mahuli natin.
Sarap din yan, oh.
Uh.
Oh. Mahalang-halang.
Sarap. Uh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ang sugpo ko.
Ah.
Sarap ng sugpo.
Mm, sarap. Mm-hmm. Ang laman, bilas, oh. Mm.
Ang lasa.
Ah, ah. Mm. Sarap. Mm. Dami. Mm.
Ito na. Naka, mamimili ako. Pinakang oh.
Ah, ah.
Yan mga kabilas, oh. Grabe, napakataba, oh.
Buti nakahuli tayo nito, bilas.
Oh, manghuhuli ulit tayo.
Ang pagkalakas pa naman dagat kagabi.
Manghuhuli ulit tayo.
Ah, ah. Talagang sinerte kami, mga kabilas. Dami naming ulam ngayon. Ah, ayos. Ah.
Salamat po sa walang sawang suporta sa amin ng aking bilas.
Ah.
Pakipalo and share naman po.
Share na rin po.
Para sa sunod na video ay mapanood nyo yung aming pamamana, yung malalaking huli natin mga kabilas.
Mm. Mm.
At hang hanggang doon na lang po. Maraming maraming pong salamat.